Kunin natin yung ID natin, tapos uwi na tayo, men. Thank you, sir. Let's go. Miss ko na yung anak ko. Tapos si asawa. Ayan, si asawa ko. Kaso hindi niya na ako maalala. Ayan. Pauwi na tayo, guys. Let's go. Sheesh. Ayan guys, first booking natin. Masambong to Manila. Puntahan natin. Unang booking natin, pagka-out natin ng ano, alas 5 guys. Malapit lang to. Sakto pauwi.
Sir, nakita mo na yung dispatching?
Ah, dispatching to.
Oh, yan sir, punta ka dyan. Tapos masabi, ano po, Silver Moon.
Sige, sige. Ayan, first booking natin guys. Isang box. Sira natin. Unang booking papuntang Maynila. Guys, nakakuha tayo ng ano, pangalawang booking. One Luna to ano, One Luna to Malabon. Tara, tawagan natin. Sumagot ka na, madam. Hello po, Lalamove po.
Hello po. Yes po.
Ano po yung pipick upin, sir?
Saan na kayo, kuya? Saan na po kayo, kuya? Pinpoint na po kayo?
On the way na po.
Okay, sige po.
Ano po yung pipick upin, sir?
Ingat po kayo. Box po, kuya, na ano, mga tools ng mga motor.
Okay po, sige sir. On the way na po.
Kuya Michael po.
Opo, Michael.
Kuya, picturean ko na lang po.
Sige, sige. Ang pangalawang booking natin guys, papuntang Malabon.
Okay lang po. Doon na lang po yung SF niyan, kuya.
Ha?
Doon na lang po yung bayad ng SF po.
Oh, sige.
Salamat po.
Ayan, pangalawang booking. Let's go. Dito naman tayo sa Malabon. Let's go guys, let's go. Ito ba? May barya ka?
Okay na yan, boss.
Ah, thank you. Picturean ko lang, boss.
Okay na. Thank you. Ayan, 111 guys, may tip tayo. Na ano. Binigyan tayo ng 150, 111 lang yung ano, yung rate. Thank you, boss. Ayan, guys, nakakuha na naman tayo ng booking. Pangatlong booking natin. Tawagan natin. Pangatlong booking. Papuntang Maynila, sakto. May pa Maynila tayo. <coughs> Hello po.
Hello?
Lalamove po.
Opo.
Ano po yung pipick upin, sir?
Armrest po. Armrest.
Okay po. On the way na po.
Sige.
Salamat. Let's go. Ayan guys, yung pangapat natin na, ay pangatlong booking natin. Yung rate niya 101, binigyan tayo ng 140. Ayun oh, may 39 tayong ano. May 39 tayong tip. Pangatlong booking natin guys, no, Valenzuela to Manila. Malapit lang doon sa tinitirahan namin to eh. Ano. Malapit lang siya, halos doon lang. Sakto. Yung tatlong booking ko guys, nasa 30 yung bawat tip ko ah. 30 isang ano, isang booking na tip natin. Thank you Lord. Picture na lang natin guys. Sir, kilabot ba? Ah. Okay na sir.
Ay, ito to, di ba, sir?
Oo. Okay na sir. Thank you.
Okay, thank you, sir, ah.
Thank you sir. Ayan yung pangatlong booking natin guys. Down na. So yung guys, pang-apat na booking natin, nakakuha tayo. Tawagan natin. Ito na tayo sa pick up, tawagan natin si ano. Pick up. <laughs> Sumagot ka te. Hello po. Lalamove po.
Tayo.
Andito po ako sa harap ng Puregold.
Sige po, salamat.
Sige po. Ay. <laughs> Ito wala si ate. <laughs> Pa?
Saan mo ihahatid?
Lang po, tignan ko. Picturean ko muna te para lalabas yung ano. Picturean ko muna.
Sampaloc, Manila. Ayan pa.
Anong address?
Ayan po.
Okay lang mo pa-send.
Ha?
Pakisend nyo na lang sa tinatawagan niyo number.
Isisend ko to.
Isesend. Ay, hindi. Sige, wait lang.
Picture mo na lang, te.
Ah, sige.
Ayan.
Ano nga pala, picture ko na.
50 lang. Picturean ko lang. Okay na po. Ayun guys, nakukuha ulit tayo ng booking. Dito lang, malapit lang to. 1 kilometer. Kaya puntahan na natin to. Papuntang Tondo na to, sakto pauwi na tayo. Panglimang booking, panglimang booking. Panglimang booking natin guys, simula alas 5 ng hapon. Punta na natin to papuntang Tondo. Sakto pauwi na rin tayo. Let's go. Ayan, 70 yung book dito pero pinapasingil niya ako ng ano doon. Ng 130 daw. Kasi tip ko na daw yon. Picturean pala natin, nakalimutan ko na. 79 lang to guys, tatawagan natin. Pero pinapasingil tayo ng 130 kasi tip daw.
Kuya, saan yung 6?
Hindi ko alam ate. Tawagan natin. Hello po.
Hello.
Lalamove po.
Yeah, where are you?
Lalamove.
Yeah, BRDG5, BD5.
Ah, 5 pa, 5.
Okay, come in. Wait for me.
Okay, thank you. Foreigner pala guys, foreigner. <laughs> Ah, okay, 5. <laughs> I'm sorry.
How much is it?
130.
Okay, thank you brother. <laughs> Okay, uwi na tayo. Let's go, uwi na tayo guys. Ah, kuta na naman. Ang laki ng bawas ni ano dito. Oh. Lalamove. So yun, what's up mga kalakay, pauwi na tayo. Naka limang booking lang tayo guys, limang booking. Ito na tayo. Pauwi na tayo men. Kunin natin yung ID natin, tapos uwi na tayo men. Thank you sir. Let's go. Miss ko na yung anak ko.
Marami pa ng mga Manileño makaka-benefit sa mga solusyon na mga problema
Tapos si asawa. Ayan, si asawa ko. Kaso hindi niya na ako maalala. Ayan. Pauwi na tayo guys. Let's go. Sheesh.